Ayan mga kadyo, pakain tayo ng aso. Tanghali na. Maghahapon na rin. Ano, kain na kayo? Kain na kayo, kain. Tara. Salo, oh. COVID, lika. Ah. Sin. Oh, Sin, kay Sin, oh. Sa'yo. Pogi-pogi ni kay Sin, oh, sa'yo. Dali. Kainin mo na yan. Sina. Kainin nyo na. Buti pa si COVID, kumain, oh. Kain na, kain na. Kain na. Yan.